Ano ba naman yun?
Nahulog! Ang laki! Guys, oh, laki ng ano. Lalaki ng lalaki ng avocado namin guys, oh.
Wala naman akong kinukuha.
Oh, meron kaming avocado kasi kami rito sa harap ng bahay. Yan, namimita si Mayora.
Mamatak na kasi.
Yan, oh. Marami na rin kami nakuha guys. Kaya na, medyo na late lang. Medyo na late lang yung yung kuha namin. Na pag-isipan lang na videohan. Oh guys. Kuha. Dami na. Ah, nakuha guys.
Bakit?
Mayora. Dami na. Dami na Mayora.
Nahuhulog.
Nahuhulog na. Eh, meron pa mga iba maliliit guys. Uh, mga prokops. Kaso iba, tataas eh. Tataas na. Kaya na lang muna namin mo.
Ako.
Ah, marami pa. Eh, Mayora, kuha.
Wait lang.
Magbibideo lang ako. Eh, sa kapitbahay na napunta yan. Dapat dito, ihatake mo rito yan, ma.
Ano?
Dito matakin, ma.
Sana mahatak papunta dito.
Ha?
Sana mahatak ka. What? Ay, naku! <laughs>
Tusok! Tusok! Tusok!
Natusok tuloy.
Hati sa ano?
O, di mo. Sana mapunta dito.
Hati.
Dito naman napunta.
Hati.
Sana dito mapunta. Kaso napunta yung kalahati dito. Kalahati sa kapitbahay.
Hati. Magaganda yung maganda tong ano namin guys eh.
Lagkitan mo.
Lagkitan. O hindi siya mano, maugat. Kaya paano na ng avocado, healthy living na naman tayo. Healthy living. Ay. Mayora, galing mga manguha oh. Oh. Galing mga manguha ni Mayora.
Mamutatakan ako.
Ah. Ang dami, ang dami. Ang dami pa.
Dami ko. Ang taas na lang iba.
Ito, maliit pa. Baba lang. Mga maliliit, mga nasa mababa eh. Yung mga malalaki, nasa matataas eh. Diba dati nagpaakyat ka, ma?
Wala na ngayon umakyat.
Wala nang aakyat. Oh.
Wala na tayo ng ano.
Ano pa?
Do.
Ayun, sa labas pala yun eh.
Isa na.
Ayan oh.
Isa na ba?
Ayan oh.
Punta.
Yan, yan. Diretso mo yan. Yan. Yan, kukunin ko sa taas. Sa labas. Wait lang, kukunin ko sa labas. Ba. Eh. Ayan, pumunta.
Hindi naabot ng ano ko eh.
Abot mo pa? Ha?
Nakuha mo na?
Ha?
Nakuha mo na?
Hindi ko pa nakuha, nandyan eh. Yan, laki oh.
Hindi, nabiyak pa.
Tayo, nahati. Maano pa naman, hindi naman masyado yan, di ba? Wala na. Ayos na. Ha? Ayos na. O, mataas na guys. Susunod na lang uli. Sample lang. Ah, kinuha yung ano.
Sa labas, sabi ko.
Saan? Ayun pa pala, ayun oh. Yun oh.
Ano ba?
Kunin. Avocado guys. So, ganito itsura ng avocado namin oh.
Ito yung laman.
Oh.
May nakita ko lang to kanina dun eh, pero hinog na oh. Ganda.
Yan, ganda ng ano. Lama, nakita niya no.
Lagkitan siya tapos wala siyang ugat.
Hindi ugatin. Yan guys.
Oh.
Produkto ni Mayora yan. Si Maya.
Sarap yan, matamis pa.
Oo. Mamaya kakainin namin yan. Sige guys.
Sarap.
Okay, ciao.
Tamis.